Ha?
Oy, excuse me, nagbabalita ako.
Ay, sorry po.
Um, isang lalaki sa Paliparan three, Dasmariñas, Cavite, kalaboso dahil lamboso.
Hindi yung gogi.
Ah, ito nga pala yung bahay ng suspect. Susubukan natin kung...
Sir, sir, wait lang, sir. Oh, Bahay namin to eh.
Sir, ah, bakit nyo ho nagawa yung pagnanakaw sa, ng bigas at pamboboso?
Tangina, wala akong ninanakaw, sir. Wala akong
At nagmamaang-maangan pa ang kumag.
Tangina, nagawa mo.
Ito ho ang bahay ng uh, hinihinalang suspect.
Boss, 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 boss. Oy, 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 huwag mo kukuha na, kukuha na yung bahay na privacy namin yan.
Ito ho ang kin...
Boss, cut muna, cut muna tayo.
Ano kayo, direktor?
Boss.
Ano? Ano ka? Ano kasi Coco Martin para magkat-kat?
Hindi, hindi, wait lang, wait lang kasi.
Isang lalaki.
Boss, tama na, boss. Ang bihira ka na. Pero mo na ako ng mic mo. Pero mo ng...
Ay.
Ang bihira, boss.
Boss. Hello. Burger sa akin. Nay! Labog ka! Magandang magandang araw sa inyo, Pilipinas at sa buong Mega Manila. Ako si Malupiton para maghatid sa inyo ng malawakang fake news. At ito ang mga napapanahong balita.
Ay, uy, wala yung mga tropa.
Okay na ba yan?
Ano meron?
Camera rolling ka na?
Spell check. Uy, bukas yung gate.
Okay, sige.
Wala man na nagsara na ito.
At ito ang fake news. Isang lalaki sa Paliparan three, Dasmariñas, Cavite, ang nahulihan ng isang sako ng bigas dahil ito ay kanyang ninakaw.
Ay. Ay, may balita. Ano meron?
Oh, Sinubukan kong kunin ang panayam ng suspect pero tumanggi siya, tumanggi siya dito.
Gogi. Pre, anong meron, pre? Ha?
Oy, excuse me, nagbabalita ako.
Ay, sorry po.
Um, isang lalaki sa Paliparan three, Dasmariñas, Cavite, kalaboso dahil lamboso.
Hindi yung gogi.
Ah, ito nga pala yung bahay ng suspect. Susubukan natin kunin.
Sir, sir, wait lang, sir. Oh, Bahay namin to eh.
Kaya nga,
Bahay namin yan. Ano, ano yung bahay na suspect? Sino suspect dyan?
nandito ako para magpalaganap ng fake news.
Wait lang, boss.
Ako si Malupiton at ito ang mga nagbabagang balita. Ah, ikaw, ikaw ho ba yung ano?
Tangina.
Ikaw, ikaw, ikaw yung, ikaw ho yung suspect.
Hindi, bahay namin to. Ano suspect? Pambira ka. Nagulat nga kami.
Okay, susubukan natin kunin ang panayam ng ating uh, suspect dahil hindi siya mahuli-huli ng pulis.
Pre, ano to?
Sige. Sir, uh, bakit nyo ho nagawa yung pagnanakaw sa, ng bigas at pamboboso?
Tangina, wala akong ninanakaw, sir. Wala akong
At nagmamaang-maangan pa ang kumag.
Tangina, nagawa mo ang mga pasar. Nakalay ba yan?
Nakalive to.
Boss, huwag itutok sa akin camera. Mali yan. Fake news yan. Pambira naman kayo. Pre, ano to?
Nababasa mo ba to? Ito ang fake news!
Tangina mo. Magpapalaganap ka niyan?
Isang lalaki sa barangay Paliparan three, Dasmariñas, Cavite, kalaboso. Oh, Kasi namboso. <laughs> Namboso nga kanina.
Oy, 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 oy. Hindi ako nang boboso.
Na, na, namboso ka, nahuli ka eh.
Hindi. Fake news yan. Fake news. Halata naman, oh. Mali yan, boss.
Hindi, kaya pumunta kami dito mga media para ano, suplongin ka na. Kaya makulong ka na. Pwede ba makulong na?
Boss, grabe naman kayo. Nakatutok pa yung cameraman mo sa akin, oh. Mambira ka naman.
Magandang gabi, kababayan.
<laughs> Sa ano yun, ah?
Ha?
Ano bang palabas? Ano bang balita yun?
Gandang gabi bayan yon. Magandang gabi bayan, kababayan.
At ito ang twenty-four, <laughs> ito to ang twenty-four seven.
<laughs> twenty-four seven.
Ano yung Mercury Drugs? Nga pala, uy, wait lang.
Boss, boss, wait lang, wait lang. Wait lang.
Excuse me, walang maingay kasi nagre-report ako. Ha? Kasi nandito naka-live ako eh. Tapos kumakaway-kaway ba kayo?
Boss, wait lang ha.
Anong channel po yan?
Anong channel yan mapapanood, boss?
Welcome to my channel forty-five.
Tanga ng channel forty-five, malabo yun ah.
<laughs> Ha?
Walang channel yun ah.
Hindi, um, sir, ganito. Um, usap-usapan dito sa Dasmariñas, Cavite, ha? Ikaw daw ang isa sa utak ng mga tao na nahulihan ng mga pake-pakete at hinihinalang droga.
Anong drog naman?
Totoo ho ba yun?
Hindi, boss. <laughs> Hindi.
O pawang katang isip lamang?
Katangisip lamang yan. Hindi totoo yan.
Sige, ano, ano masasabi sa inyo mga, mga paratang sa'yo na ganyan?
Sino nagsabi naman yan? Sino ba nagpaparatang sa akin yan?
Hindi, marami kasing haka-haka at ikaw daw ang mastermind.
Tarantado. Hindi ako mastermind, boss. Ta- talaga simpleng mamamayan lang ako.
Ah, dito, sige. Kuha na mo ako dito. Ito ho ang bahay ng uh, hinihinalang suspect.
Boss, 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 boss. Uy, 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 huwag mo kukuha kukuha na yung bahay na privacy namin yan.
Ito ho ang kin...
Boss, cut muna, cut muna tayo.
Ano kayo, direktor?
Boss.
Ano? Ano ka? Ano kasi Coco Martin para magkat-kat?
Hindi, hindi, wait lang, wait lang. Kasi bahay namin, tapos privacy namin yan. Mabihira naman kayo.
Kaya nga, eh, nagre-report ako, reporter ako eh. I'm a news actor.
O, reporter ka. News actor. <laughs> News anchor.
You don't have right to accuse me.
<laughs> News actor ang puta, news anchor.
Ha? <laughs> News actor pala. Ah, sabi ko, news actor.
<laughs> Actor. Diyan, diyan pa lang, mapaghinalaan na kita eh.
<laughs> Pwede. Ito ang bahay ng suspect.
Sara, huwag mo kukunan, Sara.
Ito ang scene of the crime operatives.
Soko yan eh. Soko yan.
Ha?
Soko yan. Ano ba? Ano ba talaga, boss?
Ang siyensya at pagkamaparaan.
Ano ba? Tayo na, tinatratado nyo ata ako eh.
Hindi, sir. Ganito kasi. Nagpapalaganap po kasi ako ng fake news.
Huwag naman sa akin, sir. Ba't ako naman yung napili nyo? Ang dami-daming tao dyan, oh. Wala ka bang makakilala?
Ikaw yung gagawin kong suspect, okay lang ba? Par?
Kilala mo ba ako?
Eh, actually, hindi pa.
Oh, di ba? Hindi mo nga ako kilala eh. Paano mo gagawa ng mga... Ba't mo gagawa ng ganyan? Sinisira. Paninira yun, mas pwede kita kasuhan dyan. Alam mo ba yun?
Kasuhan mo, hindi magkasuhan tayo. Papalag naman ako eh.
Ay, nalalaban mo talaga, oh. May- mayabang ka.
Meron naman ako at... Ha?
Mayabang ka porke alam mo wala akong pangkaso sa'yo.
O, di ba?
Di ba? Ngayon,
Lumabang ka, tara. Bakbakan tayo sa korte. Ano palag? Hindi mo alam, bukod sa news, news anchor, isa rin akong attorney.
mayabang mo eh.
Ha?
Isa ka rin attorney.
Kaya kailangan ko, kaya, kaya ko mapaglaban sarili ko. Tara, doon tayo sa korte.
Tingnan mo, wait lang, wait lang. Kaya alam mo mali ka, isa ka rin pala attorney. Ano, babalitarin mo yung kaso?
Kaya kong baliktarin ang kaso.
Tangina mo ah.
Eh no, nagpapalaganap ako ng fake news.
Tado. Boss, ba't naman kasi sa akin, boss? Hindi mo nga ako kilala eh. Mali yan, boss. Mali yung ginagawa yun. Ano? Huwag yun na lang i-ano yan, i-air yan. Boss, pakiusap.
Sige.
Huwag yun na lang i-air yan.
Yun, nandito tayo ngayon, no? Uh, samantala, Yung suspect po natin ay na si Bonner Aquino ay samantalang ginigiit ang mga paratang sa kanya.
Tangina naman talaga. Tangina mo.
Ano bang kailangan natin gawin dito?
Bakit niyo ako kilala? Wait lang, boss. Ba't niyo ako kilala? Ba't alam niyo yung pangalan ko? Sino ka ba talaga sa buhay ko?
Sir, sa mga fake news...
Ha?
Ano, bading?
Tangina, bading. Ikaw ang bading. Hindi ba't mo ako kilala?
<laughs> Alam ko lahat ng mga ano, alam ko lahat ng mga backgrounds mo, kaya nga nandito ako para patuloy na bigyan ka ng fake news at palaganapin ng isang malaking fake news sa'yo.
Tangina to, para ka, para ka espiya.
Oo. Ano?
Yun, ganda ng boss. Baka pwede.
Imi-media natin to. Ha?
Boss, boss, boss.
Ipakita natin to sa buong media.
Boss, baka pwede ang pakiusapan, boss. Huwag naman, boss. Kasi privacy ko yan eh. Pakiusapan na. Baka pwede.
Anong gusto mong palabasin?
Usap tayo sa loob, boss. Usap na tayo sa loob.
Okay. Tara, may cameraman.
Ang bira ka.
I-live mo pa rin yan, ha?
Hindi, ano, patay mo na. Pakipatay, boss.
Wag. Halika rito.
Ang bira. Boss, baka pwede naman natin pag-usapan yan. Eh kasi privacy ko yan ginagawa niya eh. Mali, mali-mali yan eh.
Oo nga, nandun na tayo sa mali. Alam ko rin naman na mali ginagawa ko.
Oh, alam nyo, isa pa attorney ka, alam mong mali, pero ba't mo gina... Tarantado. Bakit ba't ganun? Baka pwede naman, boss, ano, pakiusapan lang.
Eh, sige, napapag-usapan naman ako.
Ano ba? Ginagawa mo ba yan para sa views, para magkapera ka, ganon? Puta yung sinasabi ko sa'yo eh.
Kaya nga nagpapalaganap ako ng fake news. Kung ayaw mo palaganapin kita ng fake news.
Tang ina.
I give me my money! <laughs> Ayaw mo ba? Sige, tara!
Eh, na, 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 boss!
Isang lalaki sa barangay Paliparan three, Dasmariñas, Cavite.
Boss, hey, hey, hey! Bigyan na kita, two hundred, safe na?
two hundred?
Oo, two hundred.
Ang utak at mastermind.
Wait lang, magkano ba, boss? Putang ina mo, tutuloy ba? five hundred na.
Magkano?
five hundred.
five hundred?
Oo.
Isang lalaki sa barangay Paliparan three.
Oh, boss, wait lang, wait lang. Putang ina. Magkano ba? one K, yan. one K na. Huwag yung pri- privacy ko.
Boss, ginagawa, nakikita mo ba yung suot ko?
Oo nga eh. Formal na formal ka.
Nakikita mo ba gano'ng kagara cameraman, kompleto yung mga props ko.
May cameraman ka.
Ha? Maghahatid lang ako ng fake news. Arep na.
Wait lang, boss. Magkano ba? Magkano yung ano mo?
Magkano ba? Magkano ba yung para bayaran mo ako ng sapat? Kasi gusto mo,
Ayaw mo ng one K. Ayaw mo ng one K.
sige, ganito na lang. Babalitaan na lang kita ng mga fake.
Ah, ito na, ito na. Last money ko na to. two five. Tingin na. two five. Sige pa.
Sige, two five, two five. Okay na to, okay na to, cameraman, okay na to.
Pambayad ko na sana to ng ano eh ko.
Ah.
Cut mo na yan.
five hundred sa'yo.
Tangina, may, may cut din yung cameraman. Ibang cut, ibang cut, hindi cut, cut sa pera.
Ano, ayaw mo ba?
Oo na, ayan na.
Ayaw mo, gusto mo yata, ano eh.
Ayan na. Namin.
Paratangan pa kita eh.
Hindi na, hindi na. Pinagpapawisan ako. Kinakama.
Isang lalaki.
Boss, tama na boss. Pambira ka na. Pera mo na ako ng mic mo. Pera mo ako ng...
Ay.
Pambira, boss.
Boss. Ay, alam mo, andito yung mic ko eh.
Tangina mo, ayaw mo.
Kakagami mo, boss.
Tangina mo.
Boss, welcome sa Fake News.
Tangina mo. Ano yung cameraman mo?
Magandang magandang araw, Pilipinas, at sa buong Mega Manila.
Uy, tama na. Tangina. Pe, putang ina mo, tropa kita. Ay, pete.
Meron lang ako.
Ha? King ina mo.
Meron lang ako.
Ano yan?
Uy, nire-rent ko lang. <laughs> Halika na.
<laughs> Hoy, putang ina mo!
Ito, ito ang Fake News!
Boss!